Hello guys! Welcome to my channel. Magicalfairy is back, by the way. So this video is, let's do the unboxing ng mystery box ng uh, Facebook.
Parcel.
So nag-order ako kasi na-feature ito sa ano, sa sa Jessica Soho, you know. Tapos, so na-intriga ako doon kaya ako, that's why I ordered this package. So sa an amount of uh, four hundred ninety-nine. So we don't know really what is inside. So let's check. Dumating to last week, but um, <laughs> life is so busy. So yun lang natin itong bubuksan. So ito na yun. Kinakabahan ako guys kasi hindi ko alam kung ano talagang laman ito. So abangan natin. Oh, square siya. Mm. Mystery box nga, di ba? So parang ano na rin, surprise gift na binili mo. Tugs. Diba? So, ito yung ano kaya itong laman? Worth it kaya ito sa four hundred ninety-nine guys? Hindi ko alam. Oh, shoot. Hala. Ano to? So, sa halagang four ninety-nine guys, ito po yung laman. one, two, three, three, four, five. Yung iba naman is siniswerte sa mystery box na to, pero hindi ko alam kung swerte ba din ako. So, no harm in trying naman. So, buksan na natin. Ah, ito yung pangkuskus pag nagsishower pala tayo. So, ito, body scrubber globe. So, magagamit natin ito sa shower. Ito naman, hindi ko alam kung ano to. Pero medyo soft siya. So, let's open this. With wipes! Ah, nakakadismaya naman. Tsaka, hindi ko alam kung anong stand ito. So, let's just open this. Hindi ko talaga alam kung ano ito. Ano to? Boyot? Well, we'll find out later. Ano kayang meron sa halagang four hundred ninety-nine? Worth it nga ba yung mystery box? Or mystery parcel ba?
Ay, tumbler. Parang tumbler lang siya. Don't tell me dalawang tumbler. Vacuum flask daw. Grabe. Ang mura lang nito guys. Sobrang mura talaga nito. Sa halagang four hundred ninety-nine. Ah, alam ko na to guys. Lagayan pala to ng sabon. Dapat nakaganon para yung soap bar ba. So, when you put soap bar here, so it doesn't like um, contain water because it drips, it drips here. So, ganyan. Para pala to sa bareta or bar soap na gagamitin mo sa ano. So, sa halagang four ninety-nine peso guys, is very cheap. Not worth it. So, wag kayong bibili. Jokes lang. Oo. So, ito lang. Dalawang ganito, four hundred ninety-nine na. Ano daw siya? Master. Ano to? Color cup. Color cup. Ito ba yung... I don't think so if this is the one that uh, changes colors when you put some water in it. Or some hot water. So, dalawang ganito. Lagay ng tubig. Wet wipes. Body scrub, glow, body scrubber glove, and ano, uh, soap bar, soap bar stand. So, I don't think so this is worth it, four hundred ninety-nine guys. So, nadismaya ako. Pero okay na rin at least. Um, well, bibigay ko lang to sa pamangkin ko para lagayan niya ng tubig kasi magpapasukan na rin naman. So, ito, alam ko, gamit na gamit ko to. So, sa halagang four hundred ninety-nine peso, not worth it at all. So, never mind. Well, at least nag-try tayo kasi, of course, sino bang ayaw ma-surprise sa mundo, di ba? Gusto din natin ma-surprise. So, ito parang glass lang din siya pero may plastic na cover. So, pag nalaglag siguro to, hindi mababasag. Ito naman isa is glass din siya pero plastic yung cover niya. Sabi nila is ano, uh, color, Sabi niya is color cup daw. But I don't think so. Day, lagyan mo nga ng tubig, Day. If mag-change sa color. So, nabudol tayo sa Facebook, guys. Sa mga mystery-mystery, ano na yan. Um, box. Nausab ang color? Wala.
Wala, uy.
<laughs> Hindi pala to ito yung changing color, guys. Color cup lang talaga siya. So, pwede lagyan ng tubig, inumin. Oh. Kay Sophia ni tanan. Mm, manong usa sil.
Ay, sige.
Mm.
That's my thing.
Mm-mm.
Ay, pabili na ko sa Pinas.
Mm. Mm. Ay, murag.
Mag-order ko.
Mm.
Mag-deliver sa ko, uy.
Oh, so ito na. So, guys, um, hindi ako nasiyahan sa four hundred ninety-nine na halaga. Uh, dalawang water bottle lang at saka ito. Akala ko something ano naman, maybe uh, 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 phone stand is just ano, uh, bar soap stand. So, okay na rin. Better than nothing. So, always, uh, magic, magical always saying, always just happiness because life has full of surprises. Ingat kayo guys and good night everyone. Have a nice day.